Hindi nga, paikutin mo nga. Yan. Ano, tumal ang biyahe ngayon ah. Uy. Uy, si ate oh. Ah, kilala ko to. Ito yung nagbigay sa akin ng babae nakaraan eh. Lah, mukhang kakatukin ako oh. Oh. Uy.
Boss, ngayon ka lang napunta rito ah.
Ate, kamusta na?
Hanap pa naman kita lagi.
Ha?
Meron pa naman ako.
Mukhang talagang inaabangan mo ako dito palagi ah. Alam mo yung ano ko ah, yung tambayan ko dito ah.
May dalawa ko.
Baka naman, ano yan, yung binigay mo sa akin yung nakaraan eh.
Panalo yun.
Wala eh.
Panalo yun. Mababa nga lang eh.
Magkano bang ano nun, presyo nun?
Isa?
Oo.
Isa mamaya kung gusto mong makita. Wala namang kaliitan yung price.
Ha? Hindi nga, pwede ba makita yon?
Oo. Hindi ka nga.
Ha?
Mapuputi yun.
Eh, baka naman yung nakaraan yung binigay mo sa akin eh, walang-wala, ang itim.
Oo. Hindi. Ano?
Sabi mo ang puti.
Talaga.
Hindi nga ate.
Oo nga.
O yun, sige, kung may i-recommenda ka sa akin, bibigyan kita maganda-gandang presyo, ha?
Kunin ko. Sige, saglit lang ha. Mo ako.
O sige. Si ate. Uy. Uy, ano ate?
Eh.
Ha?
Ito.
Sino? Yan?
Oo. 30 lang.
30 anyos?
Hindi ah, bata pa to.
Ilang taon na yan?
19.
Ha?
19.
Masyado naman bata yan ate.
Oo, mabata pa yan oh.
Hmm? Hindi nga.
Makinis yan.
Wala bang ano dyan? Magkano naman yan?
30 nga lang.
30.
Oo nga.
Ang mura naman nun.
Oo. 30 lang, pakapi lang.
Grabe naman. Baka may asawa at anak yan ha?
Wala yan.
Ha?
Wala yan.
Hindi nga.
Oo, may isa pa. Kung gusto mo pang pumili.
Ilang taon ka na ate?
19 po.
19? Baka may anak ka tsaka asawa. Hindi nga, sigurado ka?
Wala nga.
Eh ate, kung ano-ano naman yung binibigay mo sa akin eh.
Ano, kunin ko?
Parang duda ako eh. Mukhang may asawa at anak to eh.
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Wala na bang iba?
Meron.
O sige, patingin ako ng iba.
Panalo yun.
Ha?
Panalo yun. Mas, oo.
Hindi nga. Siguraduhin mo ate, huwag kang mag-alala. Pagka panalo, may bonus ka sa akin. Tayo, mukhang panalo nga yung bibigay sa akin ng una. Ang tagal naman. Ayan na. Ayan na.
Ito.
Oh. Ay, yan ang mga gusto ko sa iyo ate.
O, di ba?
Hindi nga, paikutin mo nga. Yan.
Woo! Ikot pa. Oh.
Ay, magkano ang presyo?
5,000.
5,000. Oh, pwedeng patawad naman ng 5,000 mo ate.
Magkano ba kaya mo?
Kahit 2,000, payag ako dyan. Deal na deal ako dyan.
Hindi ka naman ng barat-barat mo, sir.
Barat eh, bibigyan pa nga kita.
Mas panalo yan. Nakita mo naman, oh.
Oo nga, eh, okay na yan.
Kutis pa lang eh.
May asawa yan?
Wala.
Wala, may anak ate?
Oo, may isa lang.
Ha?
May isa lang.
Hindi nga, sigurado ka ate ha.
Oo nga. Wala siyang asawa yan.
Ilan taon ka na?
Diyan ka na.
21 po.
Oh, eh, pwede na yan. Eh, 3,000 lang. Eh, mahal naman sa 5,000 yun.
O sige, kayong dalawa mag-usap.
Oh, ano, pwede ba yan?
O, sige, sama ka na doon.
Oh, sige, papasukin mo na.
O, sama ka na doon.
Ano?
Sige, bigay mo sa kanya yung akin, ha?
Oo, sige, ako nang bahala ate. Ikaw pa. Sige.
Sige, boss.
Oo. Uy, panalo. Grabe. Pasok ka na dito.